Okay, magandang araw mga kaibigan. Ito, dagdag uh, komentaryo ko sa latest vlog ni Maharlika. Yung title niya is uh, Ipapatumba ang mga kritiko. So, ang number one critic ng palasyo ngayon is si Maharlika. Ano daw siya? Uh, number one media assassin, sakit sa ulo, tinik sa lalamunan. So, paano nila patatahimikin si Maharlika? Hmm. Yung paninira sa kanya, di nila kayang sirain ang credibility ni Maharlika. Failure. Ano ba yan? Yung mga credit card. Uh, kaso-kaso, wala rin. Yung tanim kaso, yung uh, fake address at yung kinasuhan yung Eden Contreras na ibang tao naman. Wala yun. So, ito, sa latest vlog niya, sumbong ng kanyang puting ahas, nag-meeting ang palasyo sa San Francisco, yung nandun ang presidente, at pinag-usapan paano patahimikin ang mga kritiko. At ito, si Maharlika ang isang pinagtuunan nila ng pansin. Naghahanap daw sila ng right person. So, they are finding the right person para ikumbinsi si Maharlika at tuluyan na siyang tumahimik. So, dalawa yan eh. Right person, uh, kausapin, offeran ng pera, or right timing, igurgur siya, patumbahin, literal na tumba, at tuluyan na siyang tumahimik. So, alin ang mas madali? Alin ang mas mahirap? Tingin ko, mahirap yung gurgur dahil nasa Amerika eh. Hindi sila basta-basta makano doon. So, itong offer ng money, I don't know. <laughs> Eh, sabi ni Maharlika is, name your price daw eh. So, in kaso lang na mag-decide si Maharlika na tanggapin yung offer, edi maging bilyonaryo, bilyonaryo o trilyonaryo siya. Uh, biro nga niya is, uh, example, ang budget is five point six trillion pesos. Tatanggapin daw niya kalahati. So ilan yun? Mga two point <laughs> two point eight trillion tatanggapin daw niya. No, di trilyonarya na siya, trillionaire. Kaya lang ibabalik niya sa atin, sa taong bayan, ipapamudpod <laughs> para maging mayaman daw tayo lahat. But joke lang yun. So, ito, yung nakita ko, name your price, highest, oh, ano, uh, anytime maging super yaman si Maharlika. Kasi name your price, billions, trillions. But, saludo ako sa kanya dahil sabi niya, ang pera ay hindi makakapagpatahimik sa kanya. Sabi niya, sanay daw siya sa hirap, sanay magbanat ng buto. Narinig ko one time sa kanyang vlog is, nagtitinda daw siya ng kakanin. <laughs> Yan ang kagandahan sa mga tao na nasanay sa hirap. Ako rin, nasanay sa hirap. Uh, ako, kasama ako sa listahan sa uh, patatahimikin. So, dalawa yung papatahimik eh. Yung kaibiganin, uh, dalawang approach pagpapatahimik kaming mga vloggers. Kakaibiganin, o offeran ng posisyon, o offeran ng pera. Kung hindi, tatakutin. Ah, tatlong approach pala. <laughs> uh, kaibiganin, offer ng pera o posisyon, tatakutin. Kung hindi pa rin, eh, yun na yung literal na tumba. Three approaches sa mga vloggers. So kay Maharlika, uh, isa lang ang sinabi niya na makapagpatahimik sa kanya, yung magre-resign si uh, presidente. Eh magre-resign ba yan? Hindi. Never na magre-resign yan. Okay? So, anong... So, very firm ang commitment o decision ni Maharlika na hindi niya tatanggapin kahit billions or trillions. So, anong lesson dito? Ah, uh, yun na, money is not the center of our lives. Kasi, ah, uh, believe talaga ako dito kay Maharlika eh. Bakit siya nagdadaldal? Nagtaka nga ako nung Agosto, magsimula niyang labanan ng administrasyon. Sabi ko, nagtapakit. Naiba na ang landas. Kaya nung una, hindi ako sumama sa kanya, hindi ako nagsalita. Eh yung B F F ni Maharlika na palagi kami in contact na, tanungin mo nga kay General Macanas, bakit tumahimik naman siya? Pinapatanong ni Maharlika, nagtaka bakit hindi ako sumasama sa kanya noon nung mag-kritiko na siya sa administrasyong ito. So, inobserbahan ko, dumating ang punto na wala siyang ibang motibo kasi baka motibo niya is yung hindi siya nabigyan ng posisyon. Eh, bakit pa siya magposisyon sa gobyerno na ang gulo-gulo, eh, malaki lang kita niya doon. So, hindi naman pera. Hindi, wala. Kundi nakita ko, pure concern, pagmamahal sa taong bayan ang nakikita kong motibo niya. Tapos yung expose niya, always with facts. Hindi siya yung basta-basta chismis. Kaya dumating ang punto na naniwala na ako sa kanya at whatever mga expose niya na karapat-dapat na expound, ini-expound ko na rin. Kaya napasama ako sa kanya. Kaya kasama na rin ako sa listahan ng Malacanang na patatahimikin. Okay, so anong lesson dito? Pera? Hindi po. Hindi po. Yun na nga yung sabi ko na dali, may, may tumatawag. <laughs> Uh, hello, nag, uh, gumagawa po ako ng vlog. Mamaya na lang. Okay, so ang pera, hindi po yan ang sentro ng buhay natin. Kailangan natin ng pera, bakit hindi? Kailangan kung dahil lang sa pera, pag palit mo yung prinsipyo o yung hindi na. Uh, my verse nga sa Bible is uh, even you own the world, uh, na nasa iyo lahat na ang kayamanan, but if you lose your soul, what is that to you? So, wala rin. <laughs> Dahil may tumatawag. Eh, hello, uh, naga-live ako, naga-vlog. Pwede ba mamaya na lang? Okay, so believe talaga ako kay Maharlika. Kaya suportahan natin itong ating fair lady Maharlika na sinumu- nasimulan niyang laban. Eh ako, kahit kasama ako doon sa patatahimikin. So, what shall I do? Pera? Wala rin. Government position, ayoko ng ano. Ayoko nang magkaroon ng government position.
Simpleng buhay lang gusto ko, yung pension ko galing sa inyo, taong bayan. Happy na ako doon. Happy-happy na ako. Hindi ko na kailangan pa ng pera o posisyon. So, dito, sa literal na ipapatumba, dito na lang. Mas maswerte siya, may, mas magandang kalagayan ni Fair Lady Maharlika dahil nasa U S siya, ako nasa Pilipinas. Eh, bahala na. May Diyos naman tayo, di ba? Kung ang Diyos, prinotektahan niya ako in my thirty-four years of military service, kaliwat kanan ang panganib sa aking buhay. God is the same yesterday, today, and forever. If God's will na mabuhay pa ako ng mas matagal, kaya niya akong proteksyonan <laughs> sa mga tauhan ng Malacanang. Okay? So, mabuti na rin ito at nabulgar na may threat sa buhay ko. Kung may nangyari kay General Macanas, alam nyo na kung sino ang may kagagawan. Dahil natumba ako dahil sa aking pag-iingay. And I will be very happy to die for my country. Total, hindi naman ako, uh, physical death lang yan. Dalawa pong death, physical death, spiritual death. Lahat tayo mag-undergo ng physical death. But yung second death, pwedeng hindi. Okay? Ang second death, yung pong kaluluwa at espiritu, forever separated from God. Ang second death, yung ating kaluluwa at espiritu, hindi po makabalik sa Diyos sa langit, kundi mapunta sa impyerno. Yung kaluluwa at espiritu, hindi po mamamatay yun. Eternal life yun, but eternal suffering sa impyerno. So the only way na hindi tayo magkaroon ng, ng uh, second death is yung gospel. <laughs> Yung ebanghelyo ng Panginoong Hesus na nasummarize, good news, A B C. Accept that you are a sinner. Tinanggap ko na. Believe, maniwala na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng iyong kasalanan. C, commit. Ikinomit ko na, isinorender ko na ang buhay ko. Example, ngayon, uh, nag-record ako, bang! Yan, kagaya ng uh, uh, radio broadcaster sa Calamba, Misamis Occidental. Bang! Oh, tumba si General Macanas. No problem. Bakit? Yung kaluluwa at espiritu ko, dahil isinorender ko na sa Panginoong Hesus, pinatawad niya ng kasalanan ko, eh di, diretso ako sa langit. Hmm, saan ang mas magandang tirahan? Dito o sa langit? O, di langit. Kaya tuloy lang po ang ating pag-ingay. Bahala sila kung anong gawin nila. Takutin nila ang lelang nila. <laughs> Gumawa sila ng maganda.
The only way, ako naman, si Madam Maharlika kasi resign. Aalis. Ako ang panawagan ko, i-stop nila yung hindi magandang ginagawa. Kagaya yung mga pakikipagkaibigan sa mga smuggler. In-appoint pa na special envoy. Itong mga appointment kaliwat kanan na puros naman kurakot. I-stop nilang, na lang nila yon. Ituloy ang magagandang ginagawa. May magandang ginagawa naman. Modernization ng armed forces, yung uh, ending the local communist armed conflict, yung foreign policy. Maganda namang ginagawa. Kailang nahaluan ng hindi maganda, yung personal ba, yung pamumulitika. As early as now, sinisira na si V P Sara. Instead nga tutukan itong mga problema natin at namumulitika sila. Itigil ang mayan, titigil din ako. Okay, iba ang kondisyon ko. Hindi yung resign muna. Pwede pa papagbigyan natin ang Pangulo. Pwede. So, klaro, kung gusto niyo akong patahimikin, gawa kayo ng mabuti at tatahimik ako at pupurihin ko kayo. Ang topic ko is ano na, yung mga magandang ginagawa. Basta uh, totohanan ninyong yung mga smugglers, hoarders, totohanan ninyo yung your days, hoarders and smugglers, your days are numbered. Totohanin niyo lang yan. Tapos, huwag niyong unahin ang inyong bulsa. Unahin niyo ang kapakanan ng taong bayan. Hihinto ako sa pagbabatikos ng gobyerno ito.